Narinig mo na ba ang salitang balis? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay alamin natin kung ano nga ba ang bisa ng unton. Ano nga ba ang unton? Ang unton ay karaniwang ginagamit na pangontra sa balis o bati, na kadalasang tumatama sa mga sanggol o sa mga bata. Ito ay maaaring magbunga ng sakit ng ulo, sakit sa tiyan, at minsan ay pagsusuka ng bata o sanggol. Pinaniniwalaan ng mga matatanda kahit pa hanggang sa kasalukuyan na ito ay dala ng masamang hangin o ng masamang enerhiya, na maaaring maisalin nga kahit sa pamamagitan lamang ng simpleng pagbati. Halimbawa nito ay ang mga salitang, "Ang ganda naman at ang cute ng batang ito," o kaya naman ay, "Napakaganda naman ng kanyang ngiti." Ang negatibong enerhiya ng bumabati ay papasok sa katawan ng inosenteng sanggol. Maaaring gamutin ang simpleng balis gaya ng pagsasabi ng mga katagang puwera usog o ang pagpapahid ng laway ng bumati sa noo o sa pusod ng bata. Ang mga nganga naman na gawa ng albularyo ay isa ring mabuting alternatibo. Ang unton ay ginagamit kapag madalas nang nababati ang isang bata. Ikinakabit ito o pinapardible sa likod na bahagi ng damit ng bata. Kadalasan itong nakabalot sa pulang tela at labis na epektibong pangontra sa balis o bati. Ang itim na unton naman ay kadalasang gamit na pantaboy sa mga aswang o mga nocturnal spirits. Ngunit ano nga ba ang kadalasang nilalaman ng pulang telang ito na kung tawagin ay unton? Kadalasang mayroon itong mga kakaibang halaman o buto tulad ng saga-saga, mais, buto ng munggo o paminta, at maaari ring buto ng atis. Mayroon din itong luyang itim at pulang tuyong sili. Kapag ka minsan naman ay naglalaman din ito ng isang pirasong papel na may nakasulat na orasyon at dasal. Ang mga paniniwalang ito ay pinaniniwalaan ngang namana pa natin sa ating mga kaninununuan. Naging epektibong sanggalang laban sa mga masamang espiritu sa ating paligid. Ikaw, napansin mo ba o nakakita ka na ng isang unton sa isang sanggol? Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Ang kalabasa ay pangpalinaw ng mata. Iyan ang kasabihang madalas nating marinig sa ating mga magulang at mga nakatatanda. Subalit batid mo rin ba na ang kalabasang ito rin ay mayroong mutya? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga bagay-bagay tungkol sa kalabasa at ang natatangi nitong mutya o bertud at bakit kailangan mong mag-ingat dito. Mahilig ka rin bang kumain ng gulay na kalabasa? O squash sa Ingles? Ang kalabasa ay nabibilang sa pamilya ng halamang gumagapang na Cucurbitaceae o gourd family na kinabibilangan din ng pumpkin, zucchini at iba pa. Mayroong halos nine hundred sixty-five species ng cucurbita sa buong mundo. Ang kalabasa ay kadalasang ginagawang sangkap na gulay at iba pang putahe. At maging ang mga buto nito ay nakakain rin. Gayon din ang talbos o batang dahon at ang bulaklak nito. Alam mo ba na ang pinakamalaking kalabasa na naitala sa kasaysayan ay umabot pala ng two thousand one hundred eighteen pounds o nine hundred sixty point seven kilos ang bigat at matatagpuan sa Warren, Rhode Island? Subalit maliban sa mga benepisyong pangkalusugan na dulot ng gulay na kalabasa, ay mayroon din daw itong taglay na kakaibang bertud, na ayon sa ilang antingero, ito ay magdadala raw ng swerte at gaan sa kabuhayan kung mapasakamay mo. Kaya naman naglipana nga sa Facebook at internet ang iba-ibang bersyon nito. May ilan ring nagsasabi na ito ay mainam na panghalina o pang-akit sa mga kababaihan man o sa negosyo. At iyan ang dapat nating iwasan. Sapagkat dahil sa hirap ng buhay ngayon, ang ilan ay napapasubo na sa pagbili o paggamit ng mga sinasabing mutya raw buhat sa kalabasa. Subalit, mayroon nga ba talagang mutya ang gulay na kalabasa? Wala pong mutya ang kalabasa. Subalit, may isang parte o bahagi ng gulay na ito na kapag iyo itong kinuha at pinatuyo, ay pinaniniwala ang isang mainam na gamit o pangontra. Subalit ito ay hindi isang uri ng mutya.
Ang pinakabahagi ng tangkay ng kalabasa na nag-uugnay sa katawan at bunga nito na animoy hugis bulaklak ang tinutukoy ko. Ang bahaging ito ng kalabasa ay maaaring ihiwalay at patuyuin sa ilalim ng sikat ng araw at buwan. Kapag ito ay natuyo na ay maaari itong gawing kwintas at maaaring isuot sa mga baby o sanggol o maging sa mga matatanda. Ang bagay na ito ay aprobadong nagtataboy ng mga sakit na maaaring dumapo sa katawan ng sanggol. Mainam din itong pangontra sa mga palipad hangin o usog o balis kung tawagin. Ang pangontrang ito ay maaari mong gawin kahit sa inyong bahay lamang at hindi mo na kailangan pang bilhin online. Isang pananggalang na bigay ng kalikasan at kahit sino ay maaaring makinabang. Nga lamang kung ito ay iyong pinaniniwalaan. Subalit wala naman sigurong mawawala kung iyo itong subukan. Ang mahalaga ay huwag na huwag tayong makakalimot na tumawag sa may kapal.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.